Ang kwentong ito ay pinamagatang Ang Tsinelas. Mainit ang araw habang naglalakad si Marco pauwi mula sa paaralan. Katatapos lang ng klase at masaya siyang umuwi dahil mataas ang kanyang nakuha sa pagsusulit. Habang binabagtas niya ang masikip na eskinita, may napansin siyang batang nakaupo sa gilid ng kalsada. Marumi ang damit ng bata at walang sapin ang paa. Halatang pagod at gutom. Lumapit si Marco at maingat na nagtanong, "Ayos ka lang ba?" Napatingin ang bata sa kanya at mahinang tumango. "Nasira po kasi ang tsinelas ko, di ko na maisuot. Pauwi pa po ako sa kabilang barangay." Nakita ni Marco ang sirang tsinelas sa tabi ng bata. Punit ang strap at halos hindi maisalba. Tiningnan niya ang kanyang sariling suot, bagong tsinelas na regalo ng kanyang ina noong nakaraang linggo. Sandali siyang natigilan.
"Anong pangalan mo?" Tanong ni Marco. "Leo po," sagot ng bata, sabay ngiti kahit halatang nahihiya. Napangiti si Marco. "Sige, Leo, kunin mo na ito." Hinubad niya ang kanyang tsinelas at iniabot sa bata. Namilog ang mata ni Leo. "Ha? Sigurado ka po? E paano ka uuwi?" "Okay lang, malapit lang naman ang bahay namin. Ikaw malayo pa. Mas kailangan mo ito." Hindi na nakapagsalita si Leo. Sa halip, niyakap niya si Marco at mahigpit na nagpasalamat. Habang naglalakad pauwi si Marco nang nakayapak, ramdam niya ang init ng semento. Ngunit higit pa roon, mas mainit ang pakiramdam ng kanyang puso. Mainit sa tuwa at sa kabutihang alam niyang may naitulong siya kahit papaano. Pagdating niya sa bahay, nagulat ang kanyang ina. "Nasaan ang tsinelas mo?" Ngumiti lang si Marco. "Ibinigay ko sa isang batang mas nangangailangan. Baka po pwedeng pautang muna ng lumang tsinelas." Napangiti ang kanyang ina. "Anak, ang puso mong yan ang pinakamagandang regalo sa lahat."
Ito ang aral ng kwento. Ang kabutihan ay hindi nasusukat sa laki ng binigay, kundi sa tapat na hangarin makatulong. Kahit maliit na bagay, kapag bukal sa puso, ay may malaking epekto sa kapwa.